Hello, hello guys. Good morning. Andito kami ngayon sa Dalaroy Beach Resort. Ayan, napakataas ng tubig. High tide. Oh! Kaway, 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 kaway. Jester! Huwag ka lang dyan. Swimming tayo, swimming.
Lublog mo na doon.
Mamaya, mamaya. Oo, huwag kayo lalapit dyan sa ano. Baka tangayin kayo ng ano, ng agos.
Halika na tayo na.
Oh, Kitty! Kitty! Jester, oh. Sakay ka sa boat. Sakay ka sa boat. Ayan, boat. Ayun, oh.
Dirty.
Yung sagwan, oh. Ayun, oh. Yung sagwan. Yung sagwan, oh. Yung sagwan. Ayan, guys. Ang ganda sa Dalaroy. Medyo mataas nga lang yung tubig ngayon umaga. Kasi pa high tide. Nandito kami ngayon sa Dalaroy Beach Resort sa may Tarnate, Cavite. Ayan. Oh, kaway kayo sa vlog ko. Kaway kayo sa vlog. Ayan, ito yung cottage namin. Ayan guys, yung mga cottage. Yan. Oh, anong pagkain natin dyan? Ayan na si Mother, naghahanda ng pagkain. Ayan ang pagkain namin, pansit. Tsaka ito ano to?
Huwag mo nang bukahin.
<laughs> Kangkong.
Tayo. Ay, langaw. Kakairita.
Ayan.
Yee!
Langaw. Adobo ito eh.
Ito yung mga cottage nila. Ayan yung mga cottage. Ay, yung mga may video okay.